Isang mapagpalang araw po mga kalingap. Welcome back sa aking YouTube channel, Rhoda Mix Vlog. Okay po, bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-like, share, comment, and subscribe. And pakipindot po ng bell button para updated kayo sa lahat ng aking mga video. Ngayong araw na to ay babalikan po natin yung apat na magkakapatid. Ayan, ang panganay nila si Mark, yung may sakit, upang ipaabot yung tulong na pinabibigay ni Ma'am Jean Orsoa. Ayan, may pinadala pong tulong si Ma'am Jean Orsoa. Ihahatid po natin sa kanila. And kukumustahin natin sila. Kumusta ba yung kalagayan nila after ng check-up? Parang mga ilang days na rin po na umiinom na si Mark ng gamot. So, kukumustahin po natin kung ano ba yung naging improvement sa kanyang katawan. Ayan. And supportahan po natin palagi Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingaprab, at lahat po ng Kalingap Partners. May aso, nagalit sa nakatali naman po. Dito tayo. Nakakatakot naman yung aso. Yun po yung kanilang bahay. Oh, mukhang tahimik. Yan, may pasok ngayon. Kasi ay Lunes. So baka yung wala yung kanyang mga kapatid. Lo, laki ng aso. Yun. Ang tapang ng aso. Matakot po yung aso. Okay. Galit sa atin yung aso mga kalingap at yup, inahabol tayo ng aso. Wala yatang tao. Tao po! Ay, wala yatang tao dito.
Ano yan?
Ay, tao po! Ah, andyan pala siya. Kumusta ka? Wala kang kasama?
Wala po.
Pumasok yung mga kapatid na?
Hindi po.
Kumusta naman?
Balik po yung nananakit.
May gamot ka pa?
Wala na po.
Wala na? Ay, may 1 week na ba tayo?
Paubos po mamayang gabi isa.
Ah, pumili ka na lang.
Tapos bukas isa.
Yung isa, ubos na mamaya. Tapos, bukas yung isa.
Buti pumunta na ako. Yan po si Mark, bagong
Yung isa po wala na. Ubos na po yung isang, yung
Yung para saan?
sa tramadol po yung dalawa sa
Meron bang 2 times a day? Ay, sa bukol yun. Yung 2 times a day, ano? Ayan. Yan po si Mark, bagong gupit ka na. Sino gupit sa'yo? Ayan natin to.
Kabila po si Tito Manny.
Ayan po. Ayan, nag-iisa siya dito. Wala po yung kanyang mga kapatid. Pumasok sila lahat.
Yung isa po tatalok.
Tatalok! Sino?
Bunso.
Yung batang maliit? Marunong na yan?
Dalawa na po yun.
Kanino nagtatalok?
Doon po kila Tito Manny.
Ano yan? Upahan?
Oo.
Ha? Bakit nagtalok? Hindi pumasok.
Ano ko po na.
Ala. Gusto niya maghanap buhay.
Kaya siguro pumasok.
Pambaon niya, kaya siya nagtalok. Wala sigurong baon. Saan ka kumain?
Doon po kila Lola.
Hindi kayo nagluluto dito?
Minsan po.
Minsan lang. Yung kapatid mong babae, pumasok.
Yung dalawa po.
Yung dalawa. Doon din sila kumakain kina lola mo.
Hindi po.
Pagtanghali. Hindi. Ano, nagbabaon? Ah. Pero hindi ka na masyadong ano, yung nakayuko ng nakayuko. Nai-ano mo na siya. Naituwid mo na.
Nabalik po eh.
Nabalik mo na. Sige lang.
Nasakit.
Nasa
Nabalik yung pananakit.
pag walang gamot. Pero yung bukol, ano, kumusta naman yung bukol mo sa ano? Sa ulo?
Hindi pa rin po, dito pa rin.
Andiyan pa rin. Pag kinapa mo ba, malaki pa o maliit na?
Maliit na po yan.
Maliit na. Yung sa balikat mo, may ano ba? Lumiliit naman. Sumasakit ba yan?
Ano ba nasa balikat ko po?
Oo, yan.
Hindi po.
Ay, hindi yan sumasakit. Ulo lang ang sumasakit sa'yo. Baka apektado rin yan. Ay! Natumba na yung cellphone ko. Tumba po mga kalingap. Yan. Huwag kang matutumba. Sino kasama niyo sa gabi dito? Kayo lang. Magkakapatid. Hindi kayo pumupunta sa ano? Sa lolo niya kapag gabi. Dito lang talaga kayo.
Ako po nung po minsan natuloy.
Nakontak mo si mama mo?
Napunta ko na po.
Oh, ano sabi? Hindi pa uwi si mama mo?
Nauwi daw po siya.
Uuwi siya. Mas mabuti sana kung uuwi siya para may ano, mag-aasikaso sa inyo. Kailan daw siya uwi?
Kung ko lang po, kung ko lang po
Hindi mo alam. Pero wala siyang trabaho doon. Wala naman. Wala naman pala siyang trabaho doon eh. Pwede na siyang umuwi. Ano ba yung mahirap sa'yo ngayon? Na may sakit ka, tapos nag-aaral yung mga kapatid mo. Ano yung pinakamahirap na iniisip mo ngayon? Na ano ka rin ba? Na-stress ka rin ba? Kasi minsan walang baon yung mga kapatid mo, mga ganon.
Hmm.
May time din na na-stress ka. Tapos may sakit ka pa, di ba?
Hindi ko na nagagawa yung dati kong ginagawa.
Ano na?
Hindi ko na nagagawa ko yung dati ko po ginagawa. Bawal po sa akin magbuhat ng mabigat.
Oo, bawal pa yan. Bawal pa sa'yo magbuhat ng mabigat at magpagaling ka muna. May naitulong ba naman kami? Buhat nung ano, nung puntahan kita. So, ano naman yung ano, masasabi mo buhat nung puntahan kita, naipa-check up, nadalhan ng konting tulong, ano yung naging ano, parang nagkaroon ka ba ng pag-asa or anong nasa isip mo nun?
Kasi parang gusto ko lang po talaga gumaling eh.
Pero nung puntahan kita tapos may pa-check up, parang nabuhayan ka ng ano, loob, ano, nagkaroon ka ng pag-asa.
Hmm.
Dati ba parang ano ta talaga, parang down na down ka na? Laban lang sa buhay. At tuloy-tuloy lang yung ating gamutan. Ay, pumunta ako dito sa iyo para bigyan kita uli ng ano, tulong. Wala ka ng gamot, di ba?
Oo.
So, ayan, may nagpapaabot ng tulong sa iyo. Galing kay Ma'am Jean Orsowa. Ayan, magpasalamat ka muna kay Ma'am Jean Orsowa. Ito sa camera.
Salamat po sa inyo.
Ayan. May nagpapaabot sa iyo ng 2,000 pesos. Bili kang gamot ha. Malapit lang ba dito ang ano?
Hindi lang po sentro.
Malapit lang.
Bilang po ng gamot. Opo.
Ikaw na bumili ha. Kasi nasa inyo yung resita ay.
Bibili ko na po kay tita.
Oo. Yan, thank you so much po kay Ma'am Jean Orsowa. Ito po yung 2,000 pesos na pinaabot niya. Bibigay na po natin kay Mark. Yan, sakto, wala na rin daw po siyang gamot. So mamaya, pwede ka nang bumili ng gamot. Oh, tanggapin mo to. Magpa-thank you ka kay Ma'am Jean.
Salamat po sa inyo. Sana po marami po kang matulungan. Katulad ko na mahirap pang kalagayan.
Thank you so much po. Si Lord na po yung bahalang magbalik ng mas marami pang pagpapala sa inyo. Sa mga makakapanood nito, anong gusto mo pang hilingin? Halimbawa, may gusto pang tumulong, ano pang mga gusto mong hilingin sa kanila?
Tulong po. Gusto ko po sana mga ayos-ayos pong bahay. Maayos po.
Maayos yung bahay niyo.
Balak ko po kasi talagang ayusin yan. Ako pagtanggal ng sahig yan ay babaguhin ko po sana yan.
Oh?
Nung tubo po sa akin, sabi ng magagamot, bawal na magbuhat ng gibat.
Hindi mo na naituloy. Grabe.
Bawal na magpursa. Kaya di ko na pala tuloy yan. Kasi po tumutulo na po yan ay.
Grabe ka pala, no? Sipag mo pala nung wala ka pang sakit. Talagang ikaw na yung tumayong nanay at tatay ng mga kapatid mo.
Hmm.
Responsable pong panganay na kapatid si Mark. Kaya pala walang sahig doon. Plano mo talagang ayusin, ano?
Hmm.
Itong bahay niyo. Hayaan mo.
Sira-sira na po yan eh.
Kaya nga, tumutulo, ano. Hayaan mo, malay mo. May mga mabubuting puso na tutulong sa inyo para mapaayos yung bahay. Ayan. Unahin muna natin yung paggaling mo, ano? Tuloy-tuloy mo yung gamot. Ayan, may pambili ka ng gamot. Magpabili ka na uli mamaya. Lapit lang naman para tuloy-tuloy and wag nang bumalik yung sakit ng ulo mo. Siguro pag nawala ng gamot, yun, sumasakit talaga.
Hmm.
Or sumpong-sumpong na lang.
Dala-dala po yung sakit.
Madalang-dalang na. Okay. Wala pa naman tayo isang linggong nagiinom ng gamot, ano?
Wala po.
Wala pa. Kaya pag, malay mo mga sa loob ng isang linggo kapag naka 1 week ka nang umiinom ng gamot, malay mo, wala na talaga. Huwag mo kalilimutan yung gamot mo, ha? And mag ano ka siguro, mag vitamins, ayan. Pabili kang vitamins mo. Gatas. Pabili ka. Umiinom ka bang gatas?
Hmm. Pabibili ko po sila.
Ikaw na bahalang magpabili, ha? Yung para sa unahin muna natin yung kalusugan mo. Kasi pag gumaling ka, lahat na magagawa mo. Mahirap kasi yung may sakit, di ba? Stress ka, wala kang magawa. So, Ang unahin talaga natin kalusugan kasi mahalaga yung kalusugan ay na. Yun yung ating i-focus muna ngayon. Yung bahay, may natutulugan pa naman kayo. Yan, huwag kang mag-alala, pray-pray lang tayo. At malay mo, sa mga susunod na araw ay may tumulong sa inyo para may paayos tong bahay. Basta lagi lang tayong manalangin. Si Lord naman hindi yan natutulog. May mga gagamitin tao yan para matulungan kayo. Ano? Papakabait ka. And yung mga kapatid mo, pagsabihan mo din na ano, na pangaralan mo din sila na maglinis ng bahay kasi kayo-kayo lang naman dito. Magtulungan kayo. Huwag kayong mag-away-away ha. May ano ka pa pala? Binigay ko sa yung supplement. Ininom mo? Yung sa ano?
Ubos na po yun.
Ah, ubos na. Sige, sa susunod. Dadalhan ulit kita. Yan, so yan lang po muna mga kalingap. Binisita natin dito si Mark. Ayan, hindi natin naabutan yung kanyang mga kapatid. Kasi may pasok po ngayon. Nasa school po yung kanyang mga kapatid. At yung isa daw po ay nakikipagtalukan. Magkano bayad sa talok?
200 po isang araw.
Nakakaisang araw yung kapatid mo? Grabe man, maliit pa yun eh. Ilang taon lang ba yung bunso nyo?
Ano po yun? 12.
12 na yun?
13 yata sa <clears throat> February 12.
Grabe, nakakaisang araw na siya. Masipag po talaga ng mga ano, kabataan dito. Si Mark din po, nung walang sakit ay siya na daw po yung tumayong nanay at tatay para sa kanyang mga kapatid. Yan, so Ma'am Jean Orsowa, ayan, maraming maraming salamat pong muli sa ipinabot mong tulong para sa mga batang ito. Ayan, kay Mark, sino nga yung sa kapatid mo? Michael.
Michael po.
Tapos yung isa ay si Monica.
Monica.
Tapos yung isa, Jay.
Jay.
Bakit yung isa ay hindi M? <laughs> Kasi ano po sila ay puro M. Yung bunso pala ay naiiba. Ayan. Sa susunod, baka Sabado maabutan natin yung magkakapatid dito. Buti naman at nag-aaral yung mga kapatid niya. Sige na, hindi kami magtatagal. Magpabili ka na ng gamot mo ha.
Sige po.
Kung wala kang iinumin mamaya. Ayan, magpabili ka na. Ayan, magpasalamat kang muli sa mga viewers na patuloy na sumusuporta sa atin.
Maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Uwi na muna ako ha. Pabili kang gamot.
Sige po.
Mabuti oh, hindi pa umuulan. Baka umulan ay. Pabili ka pating merienda mo para di ka manghina. Ayan. Thank you so much po. Bye-bye. Mauna na ako, Mark ha.
Sige po.
Yan. Muli, maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video sa araw na to. Yan, dinalaw po muli natin si Mark at dinalhan natin ng pinabot natin, ibinigay natin yung ipinabot na tulong ni Ma'am Jean Orsowa. Thank you so much po, Ma'am Jean Orsowa. Sana po ay pagpalain ka ni Lord at mas marami pang biyaya ang ibalik sa iyo. Salamat po sa lahat ng nanood, sa mga hindi na nag-skip ng ads. Thank you, thank you so much po. And huwag po natin kalimutang suportahan palagi ang Team Kalinga para mas marami pa kaming matulungan. Bye-bye po! God bless us all.
A few moments later.
Yan, ito po yung kapatid nila. Isa si, anong pangalan mo? Michael, ana? Galing ka sa school?
Siya po.
Yan. Uwi, ana.
Wala po kaming subject ngayon ha.
Ah, wala kayo subject ngayong hapon.
Siya po.
Bilhan mo si kuya mong gamot.
Anong gamot?
May ang resita na kay tita mo daw. May pambili akong iniwan sa kanya, ha?
Sige.
Kasi wala na daw siyang iinumin mamayang hapon yata. Yan. Tanungin mo siya kung anong gamot yung wala para ikaw na lang yung bibili. Malapit lang ba dito?
Siya po. Sige po.
Sige na, mauna na ako.
Sige.
Salamat.